Good morning, Kananaan! Kumusta na po ang buhay-buhay natin dyan? Ngayon po magluluto po tayo ng ampalaya. Ito po yung aking ampalaya. Madami po kasi. Kailangan ko nang lutuin ngayon dahil masisira na siya. Ayan. Sasahuran po natin ng, alam niyo po yung hibe, yung dried na hipon na maliliit. At ayan, lagyan natin ng maraming kamatis. So start na tayong magluto, guys. Hawak-hawak ko po yung aking cellphone. Sana hindi mahulog. Lagay na natin ang ating olive oil. Damihan ko po ng konti kasi hindi ko siya lalagyan ng tubig. Olive oil naman po yan. Healthy naman na mantika yan. So, lagay na natin ang ating mga bawang at sibuyas. Yan, painitin po natin yung mantika. Pag nainit na, ilagay na natin ang ating bawang, sibuyas. Yan na po. Hawak-hawak ko po tong cellphone ko kasi yung pangharapan na pangharapan na kamera ng cellphone ko na overuse na po, kaya hindi na po gumagana. Wala pa po tayong budget para pambili ng bagong cellphone. So, tiis-tiis muna tayo sa lumang cellphone, guys. Igigisa na natin ang ating sibuyas, bawang, at talaga namang mabango na siya. Kahit sibuyas, bawang, sapat na. <laughs> Okay guys, mausok guys kasi pinapaandar ko yung aircon. Saglit, patayin muna natin yung aircon para hindi natatabunan ng usok yung aking camera. Yan, lagyan na na. Sunod yung hibe. Hibe yata yung tawag dito, ang alam ko eh. Pero pag sa mga Ilocano, ang tawag namin dito, koros. Yung hipon na dry, yung parang alamang pero dried siya. Okay guys, ayan na. Pinalis ko muna po yung amo ko bago ko po lutuin to kasi maamoy niya to. Ayaw niya ng amoy ng mga isda-isda at mga amoy yung mga buhok-buhok niya. Lagyan na natin ang ating kamatis. Ayan siya guys.
Medyo takpan po muna natin guys kasi gusto kong madurog yung maluto yung kamatis. Saglit lang po. So atin buksan po ang ating mahiwagang kawali. Ayan. Masarap po yung kamatis sa ating ampalaya. Pag ganyan na po, lagyan na natin ng magic sarap. Medyo dinamihan ko ng konti kasi marami yung ampalaya niya. Hiwa-hiwain. Lagyan ng asin guys. Ayan po. Tapos konting patis. Paamuyan lang ng patis. Pero nilagyan ko na ng asin yan. Yan, nangamoy na nga yung ating patis. Pag ganyan na po, dito na natin ilagay ang ating ampalaya. Nilagyan ko ng kunting tubig yung ampalaya na. Kasi hindi ko po siya lalagyan ng tubig. Kasi pag nilagyan na natin ng tubig ang ating ampalaya at nababad sa tubig, doon po pumapait ang ating ampalaya. So ganito po yung pagluto ko ng ampalaya para hindi po siya mapait. Ayan, ganyan lang, oh, konti lang yung ano niya. Haluin lang natin. Nang haluin. Okay. Takpan muna natin guys. Naka full fire po siya. Kaya natin ng number 5. So, standby po muna tayo mga kananaan. So, ayan guys. Ating tingnan ulit ang ating mahiwagang kawali. Ayan. May kunting ano tuna nilagay ko. Ayan na siya. Lutuin pa natin guys. Hindi pa siya luto. Ayan siya guys. Ibabaw na po natin yung ating sili. Lagyan po natin ng turmeric. Yung turmeric po yung ano, yung dilaw na luya. Maganda to sa katawan kaya lagi ko nilalagyan. Ayan po siya. Tapos meron pa po akong curry powder. Ano? Ito? Oo, curry powder siya. Mabango siya guys. Nag-uwi ako noon ito sa Pilipinas. Lagay ko na. Ayan guys. Halo-haloin natin.
Ayan na siya guys. Natuyo na siya. May nakita po akong gata. Yung tira ko sa ano kahapon, ito. Coconut milk. Ilagay natin po siya. Masarap po yung coconut milk sa ano to. Ayan. Ayan. Haluin na natin guys. Ayan siya po guys. Malapit na po siyang ano. Ngayon, Tikiman Blues. Tikman po natin guys yung ating niluluto. Tikim-tikim po tayo. Kulang po ng asin. Patis na lang po yung idagdag natin kasi hindi na nga mo yung patis. Yan. Depende po yan sa panlasa nyo guys. Basta ako, lagyan ko ng patis. Pag yan po na medyo nag-dry po siya, dagdagan po natin ng konting tubig. Ayan. Pero naka full fire po siya. Kasi ayoko yung nabababad ng tubig yung ampalaya. Dahil po papait po siya. So haluin po natin ng maigi guys. Ayan. Tikman natin ulit. Masarap na siya. Parang kulang yung gata. Lagyan ko ng gata, parang kulang naman. Lagyan natin ng isa pang gata. Ito po, nagbukas na po. Pero kalahati na lang lalagay. Lagay ko na lahat. <laughs> Kasi ganito, yung pagluluto kasi natin, hindi ano, yung walang ano, walang sukat-sukat. Ganyan naman tayo sa bahay. Kung yung parang may naisip ka lang ba na lutuin, parang imbento-imbento lang. So, sarap na siya, oh guys. Natutunan ko yung mga gata na to sa ano, yung mga Sri Lanka na mga kasama ko. Kasi lahat ng mga lulutuin nilang ulam nila, dinadaan nila sa gata. Kaya ayan, hindi pa nangamoy. Kailangan pigain natin yung sili guys para may maanghang konti. Isa lang pipigain natin. Baka umusok naman yung ano, umusok naman yung tainga natin. Okay, so palaputin lang natin yung ano guys, luto ng ampalaya. Paano lang natin yung sabaw niya. Okay, yan. Malapit na yan guys.
Takpan po natin. Takpan po natin para maluto kaagad. Pero malakas yung apoy kasi ayaw ko yung nababad talaga yung tubig niya. Diyan papait ang ampalaya pag nababad sa tubig. Takpan natin ng yan. Luto na siya guys. Ang ating ampalaya. Tignan nyo naman. Malasang malasa siya. Last na tikim na natin. Tikman natin guys. Kuha tayo ng kutsara. Naubos na yata yung kutsara ko dito. Ito, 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 ito. Sarap siya. Okay na siya guys na ano na nag-sink in na yung gata niya. Ayan. Pero parang may lalasa na kung kulang pa. Ito. Konting asin. Matabang. Patayin na natin yung ano guys, yung ating pag na yung sabaw, okay na yan guys. Ayan na siya, oh. Lalapot din yan mamaya. Patuyin lang natin ng konti kasi pag maraming tubig yung ampalaya, doon pumapait. Durugin natin dito pa. Hindi pa nag-ano yung ano niya, sili niya. Ayan siya guys. Oops. So, luto na tang ating, <laughs> hindi ko na po alam kung anong ano to, anong tawag ng ano na, basta ginataang ampalaya <laughs> na may curry powder. <laughs> So, ayan na po. Oh, luto na po. Kainan na po tayo, guys. Oh, naluto na tayo, guys. Tayo ay magsasandok na. Ito siya. Sandukin po natin, guys, kasi yung iba tatago natin sa ref. Ayan na po siya, guys.
Ayan na po yung ating ampalaya guys, na may gata, na may mga powder-powder ng mga Arabic. <laughs> So, salamat po guys, nakaluto na naman po tayo ng isang lutuin natin sa araw na ito. Sana po kung nagustuhan nyo po ang aking video, pakishare na lang po at like and subscribe na rin po sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. God bless you more mga kananaan. I love you all guys.